Isa sa ilalim sa investigasyon at validation ng Philippine National Police ang mga personalidad na kinabibilangan ng ilang mamamahayag na nasa matrix na inilabas ng Malakanyang kahapon. Ayon kay PNP Chief Police General Oscar Albayalde, bagamat walang utos mula sa Pangulo, ay trabaho nilang imbestigahan ang mga ito.
What we do is we, just like what we do sa mga nakukuha nating information, we conduct validation. We conduct validation so that anytime nahingan kami ng comment namin o ng information coming from us, we can give them information.
Aniya, importanteng malaman kung totoong may kinalaman ang mga ito kay alias Bikoy at kung may sabwatan sa pagitan ng mga ito upang patalsikin ang Pangulo. Kung mapatutunayan aniyang may destabilization plot ang mga ito, ay hindi mangingimi ang PNP na magsampa ng kaso.
Evidence so warrants, they can always be cases filed against them, no? Ang ano dito is always we go for evidence, no? We go for evidence. Yung talagang substantial evidence that will stand in court.
Matatanda ang inilabas ng Malakanyang kahapon ang matrix na nag-uugnay kay Bikoy at sa ilang mamamahayag sa umano'y planong pagpapatalsik sa Pangulo. Itinanggi naman ng mamamahayag na si Ellen Tordesillas ang paratang. Sa isang pahayag, bagamat sinabi ni Tordesillas na nakatatawa ang mga akusasyon dahil hindi naman totoo, nakababahala pa rin aniya ito. Sa Ressa's Twitter post, tinawag namang fantasy ni Rappler CEO Maria Ressa ang inilabas na matrix ng palasyo. Una nang iginiit ng Malakanyang na validated ang inilabas na matrix patungkol sa umano'y planong destabilization. Ayon kay Chief Legal Counsel at Presidential Spokesperson Secretary Salvador Panelo, karapatan ng publiko na malaman ang naturang impormasyon kaya nila ito inilantad.
Hindi yan mag-instruct sa akin na i-release ko kung hindi niya na-validate. Or there is a ouster plan, then people should know about it. People have the right to know what's happening in this government. And that includes people who want to destroy this government.
Batay sa kopya ng Malakanyang ng umano'y matrix, may tatlong media organization kabilang ang ilang mga journalist at isang makakaliwang grupo ang tumutulong umano kay alias Bikoy. Si alias Bikoy ang nagbulgar sa isang social media site ng umano'y pagkakasangkot ni Presidential Son Paolo Duterte, Honeylet Avanceña at dating Special Assistant Bong Go sa umano'y sindikato ng iligal na droga sa bansa. Leah Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame.